Sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na asahan ng mas marami pang pagbabago sa curriculum ng basic education para sa epektibong pagkatuto ng mga bata. Inihayag yan ng Vice Presidente sa kanyang pagbisita sa Cebu para sa turnover ng classrooms. Ang sentro ng balita mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu Live.
Yes, Audrey, andito nga tayo ngayon sa Ecotech dito sa DepEd Region 7 office kung saan naghahanda ang mga staff dito dahil inaasahan ang pagbisita ni Vice Presidente Sara Duterte dito. Maya-maya ay meron silang i-inaugurate na mobile e-learning hub na isang partnership project between Department of Education, kasama na riyan ang Armed Forces of the Philippines at ang DICT. Kanina ngang umaga ay si Vice Presidente Sara Duterte ay bumisita sa dalawang lugar dito sa Cebu para mag-inaugurate o mag-turn over ng mga classrooms sa mga paaralan. Una na niyang binisita kaninang pasado alas 8 kaninang umaga ay ang doon sa bayan ng Asturias. Ito yung Kaluwangan 1 Primary School kung saan nag-donate o nag-turn over sila ng apat na classrooms, no? Apat na silid aralan o classrooms ang formal na na-turn over kanina dyan sa bayan ng Asturias. Isa itong paaralan na merong 56 na mga mag-aaral at tatlong guro sa ngayon. Sa kanyang talumpati nga kanina, sinabi ni Vice Presidente na pinag-aaralan din nila ngayon ang blended learning program. Isa itong sistema na ginamit noong panahon ng pandemya para masolusyonan umano yung problema sa congestion, kakulangan sa mga classrooms at mga guro. At aniya ni Vice Presidente Sara Duterte, eh, kailangan na ding mag-evolve ng Department of Education, lalo na umaangat na ngayon yung artificial intelligence. So kailangan na ding umangat yon sa DepEd. At ayon din sa Vice Presidente, kanina sa kanyang talumpati ay sa susunod na school year ay marami silang ipapatupad na mga pagbabago sa curriculum at teaching strands para makatulong na maresolba ang kakulangan sa classrooms at mga guro. At binigyang diin din ni Vice President Duterte ang patungkol sa mga visual aids sa mga classrooms na dapat yung mga kinakailangang visual aids lamang ang nakalagay sa mga wall ng mga classrooms at hindi na kailangan yung mga hindi importanteng mga visual aids. Kaya ngayon, inaantay pa natin ang pagdating ni Vice Presidente Sara Duterte. Nakausap nga natin yung ilan sa kinatawan ng AFP kanina at according sa kanila, ito nga mobile learning hub na project na ito ay magagamit nila at madadala nila sa mga lugar kung saan may kulang na mga resources yung mga mag-aaral. At ayon din sa Department of Information, Communications and Technology, eh, nakapagbigay na sila ng nasa 20 computers o laptops para sa mga mag-aaral.
At sa ngayon, hinaantay na lang nila dito ang pagdating ni Vice Presidente Sara Duterte para formal na mai-turn over ang mobile e-learning hub. Audrey?
Maraming salamat, Jesse Atienza.